Mga kapobre, uh, magandang umaga ho at nandito tayo sa may Binturan sa Banga sa mga oras na ito at uh, mayroon pong uh, aksidente na nangyari dito at uh, involved itong isang uh, truck. Ayan. At uh, ito pa yung isa. Tapos may sasakyan din o kotse na nabundol pa. Uh, grabe no? Uh, grabe ro raya nga nga aksidente. Ah, uh, ano natabo kay na iyan, ong? Iya, iya ka mo kay na? Iya, iya ikaw no kay na?
Ay, sandal, ay, bago ang abot abi.
Oo, oo.
Ay, oh, ay, di man nakakita na ako niya.
Bagong abot ikaw. Mm-hmm. Sino mga tawo iya kay na?
Abot na, so, wala na, sabok siguro.
Oo. Okay, pamangkot kita biya ho.
Ay, driver yan, na, driver.
Uh, mga
Ay, driver ko yun.
tawo. Karambula ra hay uh, more than uh, uh, tatlo ka mga sasakyan are involved.
Ah, aksidente mo na ano sunggaban mo nga nauna kami.
Hindi preno sa gulpe oh.
Ah, okay, okay. Amat ah, nagprino mat dayo karang nga gulpi nano may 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 gapaliko man.
May ginasundan sa pe way gasigang iya stoplight. Muto wala ko kapreparar.
Mm. So kampante kat imo nga didiretso tagali gyapon matara inyo nga dagagan kunta.
Oo.
Oh, tungod siya nga no wat imo ka preparat ana mat nga stoplight nagapaliko.
Wala ko preparar ay wala kasigang stoplight niya ay kung talipangdan nakadulog na siya.
Pero nagistorya ka mo daywa ano kuno ano kuno suno nga na nagapaliko gid man imo or diretso ra na nga tama.
Way man ako ka ano ya ka iyang ano ah. Yang balya ma may nag-ano kuno mo may kakon makakonboy sa kuno.
Tapos sa sunggaban man gali ra yung gamot daya nga sa wakya.
Kasi binungguan kami kadam truck sa buli.
So medyo madasig pa siguro na padagagan kara ay aron ko last road abi ko ano nga uh, sayakyan matuod.
Siguro da siguro dagan niya. Oo.
Pero pero may kamoya gabiyahe.
Adlaw adlaw ka kuha kami da kay ano kay Pulikim.
Ah, balik forty-five days nyo na ko nga deliver gali.
Hmm.
Ya tagi sa may banwat mga no gabuo ka mo.
Oo. Dira lang sa may unan lang sang kampo sang army.
Ah, okay, okay. Tapos it deliver balik ko maday ka mag Iloilo.
Balik kami Iloilo, so balik naman.
So taga Iloilo mata mo.
Oo.
Oh, pila ang bilog rin mo kung payanante?
Dua, aro.
Ah, daywang bato mata.
Bali driver ikaw it ano no? Sa ini mong ginamanihar nga sasakyan.
Iyasang taga Iloilo man eh kay
Eh, ang din din dire sa
Sa Barangay Binturansa, no, Banwa kara Tabang
Life, ah, life, ah, itong
Amoy na amo na ya?
amo niya.
ro natabo nga nga aksidente, uh, Angelo Lamay.
Ah. Sino driver it ya, sir? Oh?
Aro. Kasi ato to tong maniwang tong tao.
Sin sin ba ta? Maniwang nga tawo.
Nag-istorya mo ta kamo ko ni boss ninyo kay.
Hmm.
Oh, ay ano kuno sinanaw mo ta?
No, no.
Ah, nag-istorya nyo,
Ah.
Hmm.
nagtawag ko matong banda.
Wala pa kami kastoryano ni sir.
Pero makaron pa diretso kita mo banga P N P makararo na.
Oo.
Sa tabo nga ra
Makakuha pa lang kami sa daan kay ano.
mga anong oras nga natabo?
Alas nuwebe. Ah, dira guro sa alas nuwebe siguro alas.
Oo. May mga thirty minutes pagkatagali ra, no?
Oo. Hmm. Mga thirty minutes.
Mga thirty minutes.
Kontra kontra temprano pa mga. Sige. So medyo
Bali, bumunggo ro raya nga nga salakyan nga raya sa imo dump truck.
Nagbunggo sa amon, nagpreno ako, nagbunggo di sa buli namo na.
Tapos ikaw bumunggo man to sa kotse.
Hmm.
Ah. Mabaskog ara nga ano pag bunggo gid.
Kami ya, naka ano na kami to sa may buli, ah, nakadulog na kali pag ano bumunggo ni sa amon, nagdiretso kami.
Hmm. Grabe no.
oh. Sino ah uh, pilang taga niya ka man?
Ah.
Taga pila na imo edad?
Oo. So yan mga kapobre, sa mga non-Aklanon viewers natin, naka ano na daw, nakahinto na raw itong dalawang uh, sasakyan, isang kotse at itong isang uh, isa pang truck nang mabangga nitong truck na ito. So yun po ang nangyari. Kaya nagkaroon ng uh, karambula. Mayroong uh, iika-ika doon, no?
Kilala ko kung tayo bilog at or gali taklo tagali daya nga truck nga naga-deliver ita daya nga bagas.
Baka yun yung driver ng ano. Yun siguro yung driver ng uh, truck.
Aga raya nga ah uh, klase daya karon nga truck man.
Ayun na nga, yun nga ang driver. Ang isang uh,
Gaha ko sa mga to nga init ako sa kare-kare ko sa bagay tawagan na ako declare nga manay palibakaw ko na may search warrant.
Ah, mga katropa. Ag dato nga kotse. Dato nga kotse ato una
Pabot police station. Sila man nagtanong gintransa nga palibakaw to ay biyahe pa manag. Ga program pa bro. Media. Kaya ito, program ka na. Ay ito ron ka interview rin. Kung mga sininyo na kay sigurado ba palibakaw to bro.
Magbalik ino, bukas na hotspot. Bukas hotspot ah.
Kamu bukan. Hindi mo tayo mabuhay. Awat na kayo nakabot ito mga ito. Awat na kayo ka. Manuwag na ba?
diretso na to.
Ano ga balik kita mga katropa, no?
Awat na po.
Pasensya na kay naga
Ako magaling ano?
Ah.
medyo may nabi pro signal gid ya tiga sa parte ka barangay. Ah, uh, sa kita kami signal na pabo ah boundary kita Balite ang barangay Barangay Hindang na area. Tatlo nga mga motorsiklo klase.
Ako maganda.
Kita daya nga sa kotse and then uh, daya nga truck, no? Ang daya nga so nga truck nga deliver kita daya karon nga bagas.
Bila na, inom.
Alin sanda sa direksyon kita daya karon nga Balite magpadto nga sa no kita daya karon nga Poblacion Banner ang karon nga direksyon mga katropa. So nauna ang gid kara raya karon nga
Ate May Pabia, good morning. Lori, Ate Lori, uh, Ili, Mama Marivic Magallanes, good morning gid sa inyo, no? Sa uh, nagapamantaw. Iyara sa ro aksidente na ito nangyari dito sa may Binturan sa Banga. Ayan po, dito po, banda nangyari. Parehong uh, direksyon ang tinatahak nitong um, truck na ito at yung isa pang uh, truck na yun, oh, yun na, dinala na sa police station. At uh, isang uh, kotse kung saan uh, bigla raw binangga nitong uh, nasa hulihan na bahagi, ano po.
Do daya karang uh, And then nadagaig man kara do daya karang nga truck ay man may medyo may kadasigon do ra nga pagpadagagan.
Ara, ara, ara. Iya ka mo kayo na, sir? Uh, driver ikaw, sir? Driver? Pwede ikaw ma-interview na bon?
Dire-diretso tana no ro anda nga kara
Oo. Sige. Driver ikaw, it.
uh, pamanaw no.
Driver ikaw, ano?
Dump truck.
Dump truck? Ay, okay. Sige, ano natabo, sir? Okay lang kay mo, hindi hindi ka man namo pag ipakita kung gusto nimo nga hindi ikaw uh, ano makita. Ano, ano natabo lang?
Dudaywa bin kasi kot aro kotse agratong truck ay pumul stop.
Ah, nag full stop.
Hmm.
Oo, tapos
Kaya ay nagasunod-sunod lang mga kanda.
mm.
May mga, may distansya man pero pag full stop na haabot din haabot do kotse aga abot man akon do truck ray na to.
Oo, oo. Madasig inyong uh, ano, madasig inyong dalagan.
Bukon man may mga sing, mga singkwenta man lang.
singkwenta, oo.
sesenta rin ka.
Oo, oo. Tapos ro imong ginasundan na to nga truck nga may parang mga manok ato nagpundo.
Pumundot gulpe.
Gulpi ho.
Hmm.
Wa wa itado mo, wa tayo mo nagsinyas.
Wa gid.
Stoplight.
Waro kotse aro white stoplight.
Ah, ro kotse, ro what stoplight. So kaya
Bali pagtapak it preno eh truck, tumapak man ako preno.
ay si Oo, oo.
Pagtapak it dato nga dargat man.
Kaso hindi on makontrol dahil gani nga uh, medyo madasig-dasig pero singkwenta man abi, no?
Gulpihan.
O gulpihan.
May, may kargang bagas yung mga truck?
Hmm. Wa.
Wa.
Ano ano imo nga karga?
Wat karga.
Ah, what karga? Oo.
Pero suno sa driver dato nga kotse sir na yung uh, may nagapaliko gid man. Uh, that's why nga nag full stop imaw.
Tawag nga sa di na ako di na ako masayran dahil ako sa likod eh.
Uh,
Oo, oo.
tapos pumundo man dato nga aga driver forty-five.
Mm.
forty-five days.
Gumulpe.
Siyempre, ro imo man niya pagkaom di diretso inyo nga pamanaw eh.
Hmm. Ah, oo. Ay tadlungan na biyag.
Mm.
Ngani di diretso ra.
Tadlong man o karsada di kara.
Hmm.
Ngani tatlong ano.
Sino tayo kapanto ara?
Pabanga.
Gaboy eh.
Pabanga.
Kargat bagas?
Hmm.
Sino ba maghalin?
Sa Roxas pa.
Aros?
Sa Roxas pa.
Taga Roxas ikaw? O.
Sa Gabango na lang.
Taga-banga.
Taga Bako na naman.
Taga-Banga man. Oo.
Pero may kaga deliver bagas.
Hmm.
Sige. So, ang nakakausap natin itong driver ng uh, truck.
Bukat.
Kukuha sana pala to ng uh, ano ng uh, buhangin dito sa may area ng uh, uh, Banga. Pero pagdating nga raw dito, bigla raw huminto yung kasunod niya na o sinusundan niyang uh, truck na parang kargahan yun ng mga manok. Ayon naman doon sa Sa mga nakakita pa ay bigla raw huminto yung kotse sa unahan. So kaya nangyari pala itong uh, karambola. So halos uh, malaki ang damage nitong sa huling uh, truck na ito. Ito muna ang ating balita mula dito sa Binturan sa Banga, Aklan. Kasama ko si Kapobs Arnel at Kapobs uh, Prese. Ako si Kapobs Archie Hilario. Pero okay man, wa man kamo napilasan, wa man kamo naninahan, no?
Wa man.
Okay man kamo, safe man kamo.
Hmm. Safe.
Pati man tong mga nabungguan nimo.
Sa tubang, wa, wa man.
Oo, wa man sa tanan, no? Pero mabahol ang imong damage siguro nga ra sa imong truck.
Hoy, sa na bumper umigo.
Ah, sa bumper nga to, no?
Hmm.
Mataas sabi to.
Hmm.
Ah, sige. So sa impact abi ay makita mo nga medyo biglaan gid man, medyo madasig-dasig pero ano nga ron imong dalagan siguro, no?
Bukon man gyud man.
Bukon man gid, biglaan lang gid.
Biglaan yang.
Sige. Thank you gid no nga.